Hello guys! Welcome po sa aking video tutorial ngayon. Ngayon po ay tuturo ko po sa inyo kung paano po maglagay ng caption sa inyong mga video habang po kayo nagsasalita gamit ang TikTok. Take note, bago nyo po i-save ang video, siguraduhin ninyo walang watermark ang inyong video. Kung gusto mong malaman, panoorin mo ang video ito. Kung gusto mong matuto, kauna-una ninyong gawin guys ay pumunta muna kayo sa inyong apps na TikTok. I-click nyo po ito at pindutin ang plus sign sa may ibaba. Pagkapindot niyo, idagdag nyo naman po yung video na lalagyan nyo ng caption. And then next, hanapin lang ang caption at pindutin naman ito. Siguraduhin mo na ang caption mo ay Tagalog. Nakalagay dyan kung anong language. At antayin mag-generate ito. At lalabas po dyan sa may ibaba ang iba't ibang style ng caption. At mamimili ka po dyan kung ano po ang gusto mong style na caption. At saka mo ito i-save. Yun lang po. Maraming salamat po. At huwag mong kalimutan i-share ang video ito at i-follow mo na rin ako.